Sa panibagong lugar. Well, hindi pa natin alam yung mga pagdadaanan natin and ngayon lang kami makakarating doon. So, samahan nyo kami. Papasyalan natin ay yung Pantabangan. So, hindi naman siya ganun kalayo dito sa atin, pero sana magkaroon tayo ng magandang experience sa biyahe natin ngayon. Ayun, kasama ko yung asawa ko, si Queen. Yan, siya yung ating angkas at cameraman.
Cameraman.
<laughs> Time check, 3:30 ng madaling araw. Tara, biyahe na tayo.
Guys, meron kaming 2 bars. 1 bar.
So, CR muna tayo, no?
Tingnan natin kung ilang bar yung
And so, dito kami ngayon sa Fuel Star. Pansinin niyo, malawak yung parking space dito, and same time, kung pupunta ka sa Dingalan, liliko ka na dito, kakanan ka eh. Pagkanan mo, wala ka na mapapagasan doon. Sa experience namin, talagang umaga na bago sila magkaroon ng umaga na bago sila magkaroon ng pwede kang makapagpagas. Kaya dito talaga, kung magta-travel kayo pa north, dito talaga pinakamagandang stopover. Time check 4:43. Mukhang ma-achieve naman natin yung goal natin na doon tayo makapag sunrise. Makita natin yung Bukang Liwayway sa Pantabangan. Okay, dito na tayo sa NE Pacific. NE Pacific Mall. Medyo ito talaga yung pinaka ano eh.
Yung pinaka-sentro ng Cabanatuan, itong part na to. Yan, makikita mo yung SM and Pacific. Pag nandito ka na, ito na, paganda ng paganda yung kalsada nito habang lumalayo. Ganda talaga ng ano, hatak ng motor na to. Swabing swabe. Yep, I know, right? Kita ko yung malayo pa. Dami nga lang stoplight dito. Ayan, oh. Pero ang ganda kasi active lahat ng stoplight nila, oh. Yan, flashing yellow, ibig sabihin slow down. NE Aurora na tayo, Aurora Road. Tricycle capital of the Philippines, Cabanatuan. Ganda ng kalsada, sarap mag-drive dito guys. Ayan oh, oh. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng view, di ba? Ang ganda ng view guys. Kaya kung pupunta kayo dito, dapat ano kayo, meron kayong camera dala talaga na malinaw. Tapos ano, may mga extra battery kayo <coughs> or power bank. Uy. Kasi yung daan napakaganda, sarap kuhaan, baka maubusan kayo ng ano. Ang ganda oh, sarap ng daan, tapos kami lang yung nasa daan oh. So may mga nagja-jogging na. Oh, di ba? Ang sarap ng kalsada.
Yan gusto ko dito sa kalsada na to. Woo! <laughs> Ang saya. Ang saya. Kita mo naman yung kalsada, oh, linaw, oh. Diba? Ang ganda, oh. Ah. May mga kainan na, oh. Bukas na yung mga kainan. Ito na yung paliko-liko. Papasok dito. Maraming bangkingan na dito. Yun, oh. Zigzag. Parang kalalay lang tayo kasi stuck yung gulong natin eh. Hindi tayo pwedeng ano. Yung talagang banking na banking, baka ano, kung ano mangyari. Baka hindi kayanin, kaya natin sa isip, baka hindi kaya ng gulong. <laughs> Dapat iteterno mo lang din yung kakayahan ng ano, motor sa ano mo, pag-drive mo. Good morning, sir. Oh, ganda. Daming bangkingan dito, guys. Ano? Oh, di ba? Sarap. Sila dito. Please register here. Thank you. Pa-register tayo. Walang tao eh.
Ayun guys, so dito tayo na tayo. Yan, please register now. The mountains are calling and I must go. Go hike at Mount Kaandusan, Barangay Liberty, Pantabangan, Nueva Ecija.
Pumunta sa Hanging Bridge.
Ah.
Doon na lang po kayo pumanik doon sa gilid na yun.
Pero pwede kami dito dumaan.
Ay, hindi po at ginagawa pa po yung ano eh.
Ay, hindi pwede daanan yung hanging bridge mismo.
Hindi pa. Doon sa dulo pwede doon.
So dito te, may mga pwedeng motor doon pag ganun.
Opo, pwede pong ano doon maglakad.
Umikot.
Opo.
Maraming turista talaga dito, ate.
Opo, pa, mamaya-maya po marami pong pupunta pong mga turista po dito.
Ah, okay.
Po eh.
Talagang pasyalan siya ng mga ano, tao, ano.
Opo, lalo na pag nagawa po yung hanging bridge yan, walang hinto po tao hanggang alas 8 po yan.
Kailan pa nasira ito?
Hindi po, pinapalitan lang po yung ano, tapakan natin ay yung tulay mismo, pinapalitan po.
Ah, pinapalitan yung ano.
Kasi yung nakaanong tulay po yan, naanuhan ng tubig, yung nasisira ba siya.
Ah, nababasa ng tubig. Kaya ano.
Ngayon po, hindi po, at ano na rin po yan.
Kahoy ang ano. Pero pwede namin picturean.
Pwede po.
Pwede kami mag-picture dyan.
Diyan po sa ano, sa, yan lang sa bungad, pwede nyo picturean doon.
Ah, pero hindi kami pwede pumasok doon sa loob. Sige pa, okay.
Hindi po pwede, yun, may ano, may nakalagay na ano.
Pero dito ito pwede mag-camping dito.
Pwede po, may nagkakanting ngayon po.
Ah, may pag magka-camping dito may bayad din.
May itong 30 per head po. 30.
Ay, yun lang din yung parehas na binayaran namin.
Oo, tapos paggagamit po ng CR, 150.
Ah, paggagamit ng CR dito.
Opo. Pang babae, pang lalaki po pwede.
Ah. Okay. Ganda dito, ano?
Marami po nagkakamping dito. Mga, minsan yung tiga, ano, Maynila, Quezon City, dito dumadayo.
Meron din, halimbawa po, gusto mag-camping, walang dalang, ano, kapag walang dalang mga gamit, merong narerentahan ng tent?
Wala po eh.
Ah, walang narerentahan. So, pag magpupunta dito, kailangan kung magka-camping ka, may dala kang tent.
Kompleto po.
Kompleto ka dapat. Ah, okay, okay. Ayun. <laughs> Yun guys, dito tayo sa Pantabangan. Yan, nakausap natin si ate. Papasok tayo doon. Sayang di tayo, ano, hindi tayo, ay, pero puntahan natin.
Baka itong mga ano to eh, pwede na po yan. Pinapalit lang po yung ano.
Love, pwede doon mag-park yata.
Doon po, doon sa gawi doon pwede mo.
Oo, di, mag-video lang tayo dito.
Ah, okay.
Tapos balik lang tayo dito. Sige, tara.
Sige.
So ngayon, ito nga, kung gusto nyo mag-camping dito, kailangan may dala kayong mga gamit. Kasi wala daw ditong marerentahan. Wala daw dito marerentahan. And kung halimbawa gagamit kayo ng CR, ang bayad, instead of 30 pesos, ang bayad is 150. Tara, punta tayo dito. Tignan natin yung tulay. Wow! You see guys?
Grabe.
So, ang ganda
Dapat may picture tayo dito.
ng view deck, di ba?
Ang tumbling.
Ayan. Pantabangan view deck.
Ay, nagka-camping nga. Ayan oh. Ayan oh, mga nagka-camping.
Ayan. So, guys, ito nga. Temporary closed lang siya dahil inaayos daw yung mga apakan dahil kahoy nga daw na babasa. Pinapalitan ng local government daw yung ano, yung apakan niya. Kaya sa ngayon hindi tayo makakapasok, pero at least yan, makikita natin siya. And kunan natin mamaya ng aerial view yan. Di ba? Makukuha natin ng aerial view yan. Tapos yung gilid niya, ayun. Ah, ang ganda. Di ba? Sarap mag-unwind dito. Sarap mag-unwind.
Lahat ng nakikita nyo guys, ayan o, Sea of Clouds.
Oo.
Sabi mo lang.
Sarap mag-unwind. Ayun guys, oh. Ay, gusto puntahan natin.
Hindi, sabi mo may Sea of Clouds.
Ayun oh. Kita mo yung dagat, yung bundok, tsaka yung napakakapal na ulap. That's what you call sea of clouds. Diba?
Mm.
Let's go, let's go. Tignan natin. Puntahan natin ng malapitan. Tapos magkano lang yung babayad mo? Mura lang ano. Nabutan natin yung ano, yung sunrise. Ito mga appetite. Ayan. <laughs> Nandito na tayo sa Pantabangan Viewdeck. Guys, napakagandang pagcampingan nito. Kasi nasa ano ka talaga eh, para mataas na area ka. Tapos kita mo talaga yung dagat, tapos yung mga bundok tsaka ulap. At saka guys, napakamura lang, imagine ha. Ang ginastos namin sa gasolina, siguro sa tansya ko wala pang 200. Tapos ang entrance fee is 30 pesos. So kahit dalawa kayo sa halagang 500 pesos, makakarating kayo dito, makakapag-camping na kayo. Ay, sarap magtambay dito.
Bayang Pantabangan.
Kaming lahat dito isinilang, dito na rin nais ang mamatay. Sa ilog, bukid at kabundukan.
Noong 1971, ang proseso ng pagpapagawa ng Pantabangan Dam ay nagsimula at sa pamamagitan nito, nagsimulang lumikha ng malaking imbakan ng tubig. Ang proyektong ito ay nagdulot ng ilang kontrobersya at hindi pagkakasundo sa pagitan ng pamahalaan at mga lokal na komunidad. Ito ay dahil sa libo-libong residente at magsasaka ang naaapektuhan at kailangang ilipat mula sa kanilang tirahan at sakahan upang bigyan daan ang pagtatayo ng dam. Ang Pantabangan Dam ay naging mahalagang bahagi ng agrikultura sa rehiyon na nagbibigay ng tubig para sa maraming sakahan sa Nueva Ecija at iba pang lugar sa gitnang Luzon. Ito rin ay nagbibigay ng elektrisidad sa pamamagitan ng pag-convert ng tubig sa hydroelectric power. Pero alam nyo ba na dahil sa pagtatayo ng dam na ito, ay lumubog ang bayan ng Pantabangan noong 1970s. Ito lamang July 27 of 2020. Dahil sa tagtuyot, ay umangat muli ang ilang bahagi ng bayan na matagal nang namalagi sa ilalim ng tubig. Kasama dito ang dating simbahan, lumang sementeryo, lokal na eskwelahan, municipal hall, town plaza, at ilang pang bahay na gawa sa bato. Ang paglubog ng simbahan ay naging simbolo ng sakripisyo at pagbabago sa buhay ng mga taong naapektuhan sa pagtatayo ng dam. Ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang komunidad at pamumuhay. Ang Pantabangan View Deck ngayong araw nga ay pinasyalan namin upang silayan ang bukang liwayway at hindi naman kami nabigo. Sulit ang aming pagod. Pwede na rin dito makapag-camping sa halagang 150 pesos per head. Walang marerentahan na tent sa lugar na ito kaya kayo talaga ang kailangan magdala ng inyong mga camping equipment.
Tunay nga ang kasabihang sa bawat sulok ng katahimikan, may kwento ng nakaraan na nag-aabang na mabunyag. Tulad ng Pantabangan na umangat mula sa pagkakalubog sa ilalim ng tubig matapos ang ilang dekada. Muli salamat at hinayaan nyo kaming ipasyal kayo sa magagandang bahagi ng Pilipinas. At huwag kalimutang mag-subscribe kung nagustuhan nyo ang video na ito.
Ang sarap dito. <laughs> Sarap dito mamasyal. So, kung meron kayong jowa, hindi pa kayo sinasagot, dalhin nyo dito. Romantic ng place. Tapos hindi ganun masyado kamahal ang gagastusin sa pagpunta dito. Meron kang 500 pesos, makakarating ka na dito. Gasolina, 250, tapos yung entrance, 30 pesos lang. And gusto nyong mag-camping, 150 ang bayad. Kasama na yung CR doon. Pero kailangan dalhin nyo lahat ng kailangan yung equipment. So, dito na natin tatapusin yung vlog natin, guys. Salamat sa pagpasyal. Salamat sa pagsama sa amin sa pagpasyal. Sana nakatulong tong video na to para sa mga susunod pang mga gusto rin pumunta dito. Peace! Ang ganda ng panahon, loves. Nakisama sa atin. Nakisama sa atin yung panahon. Pasok. <laughs> Kapote. Ang sarap naman mag-travel dito.